Mao ni among probinsya. Papaya. Oh guys, oh, laki ng papaya. Yan ang papaya namin dito sa Cagayan de Oro, Balingasag, Misamis Oriental. Papaya, laki ng papaya guys. O, paano ba yan akyatin guys? Simula dito, ang puno niya yan. Yun ang bunga, lalaki. Di yan dito pinapansin ang papaya. Ito yung probinsya namin. Yan. Puno ng saging, mga gulay, malunggay. Yan, alugbati. Marami dito guys, mga tanim ng pag sa probinsya, marami mga tanim. Yan. Buko. Press na press ang buko. Ang sarap. Yan. Baba lang guys, oh. Binabalakan ko ng akyatin pero mukhang hindi ko kaya. Baka malaglag ako. Oh.
Bia! Bia!
Ang ingay mo naman. Yan, buko, press na press. Yan, may nagwawala dito guys. Akala mo may kalaban. Yan. Yan lang guys. Mamaya na ulit ako mag-video. Bye! Ulit tayo guys. Oh, patola. Tanim ng aking kapatid. Yan guys, oh. Oh, patola. Yan. Ang dami dito guys. Magsawa ka talaga. Oh, press na press. Yan siya. Ganito siya kalaki. Medyo maliit pa. Kaka-harvest lang ng kapatid ko kaya wala na yung mga malalaki. Yan, ang lawak niyan guys. Ito yung tanim ng aking kapatid. Uwi na kasi ako ng probinsya. Marami mga tanim dito. Gulay lang, okay na.
Ayan. Fresh pa. Yung tinatawag na fresh from the farm. Saan ka pa? O yan, mga puno ng saging. Marami dito guys. Hindi nawawala ng malunggay. Mga tao dito araw-araw gugulay ng malunggay. Kahit anong gulay, kahit walang sahog, okay na. Basta masarap ang timpla. Solved na guys. Yan, may mga manok pa dito, pagala-gala. Yan ang ano dito ng probinsya. Yan. Guys, oh, patola, maliit pa siya. Ito, pwede na to kunin, eh, pwede na to gulayin. Sarap yan, ihalo sa miswa. Sarap. Yan. Mga tao dito di magugutom basta marunong lang dumiskarte, oh. Gulay lang, okay na. Yan. Yan guys. Patola. Yan. So, paano guys? Susunod na naman ako magba-vlog. Marami pa dito guys na hindi ko pa nakuha ng video mga tanawin sa aming probinsya. Say bye!